Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulikta ho ng barya, kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Magandang hap, magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat sa aking mga subscriber dyan. Yun naman nanonood ng mga senior citizen dito sa aking munting channel. Ayan po, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Yun naman po nanonood doon sa aking F B page, Samuel Soriano, lahat po ng aking mga nakapalo sa akin, thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, ayan, hihingi sana ako ng pabor, baka malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po natin. Ayan ang ating pag-usapan. Year nineteen eighty-five. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kanang bahagi. Malapit po sa kanyang baba ang kanyang pangalan. Siya po ang ating dakilang bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan po. And then year eighty-five, and then mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod ho natin, makikita natin ang isang imahe ng one peso and then isang kalabaw. Ayan. Tama raw pala yan kung tawagin. Pero ang scientific name po niyan ay Amnoa mendorensis. Ito po ay large type. Mayroon po ritong small type yung mula nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-four. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins, years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Value nito one peso. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams, may haba po itong twenty-nine millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter, hugis po siyempre bilog, orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two nineteen ninety-eight, number N two four four eight, reference number K M two four three dash one. Ito pong year nineteen eighty-five, ito po ay fifty-one percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng ating bansa sa baryang hawak natin, ito po ay one hundred eighty-two million five hundred ninety-two thousand piraso po. May price na po ito doon sa ating numista dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine twenty-seven. Extra fine twenty-seven, almost uncirculated thirty-two, uncirculated nito ay nagkakahalaga na po ng seventy-eight pesos. Dako tayo sa kanyang price sa pamantayan natin mga platform pandaigdigan. Doon sa ebay dot com, ayan, three, two pieces nito na year nineteen eighty-five, ayan.
Nagkakahalaga po ng forty-two dollars. Mayroon din tayo nakita doon na nagbebenta nito ng eighteen dollars and then two hundred eighteen pesos. Ayan. Dumako naman tayo sa kanyang Carousell P H. Ayan. Sa Carousell P H, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng six hundred pesos. Nasundan po ito ng two hundred pesos. And then mayroon pa tayo nakita doon ng one hundred pesos. Ang seller po doon ay si Alarcon Joy. four nine five seven four. Yung kanya nineteen eighty-five, binebenta niya po doon ng one thousand pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.